Good morning po mga kalaki, alas singko na po ng madaling araw at syempre po nandito po tayo ngayon para magbigay ng mga lucky numbers po sa masusugid nating mga followers dyan na nakatutok po araw-araw po dito mga kalaki. At syempre, ngayon pong five A M na mga kalaki, naku po, third week na po ng April mga kalaki. Ano po, napakarami na po mga kalaki na talagang tumututok sa atin. Marami na po ng mga followers na po talagang sumusubaybay sa atin sa mga vlog natin mga kalaki. At syempre po, ngayon po bago po sumikat ang araw, abay, suswertihin ka na, ibibigay ko na sa iyo ang mga two-digit lucky numbers na inaabangan po ng ating mga lucky followers. Kaya kung ready ka na, na kunin ang aming mga lucky numbers, abay kumuha ka na ng mga listahan mo. At syempre, kunin mo na at ilista mo na ang ating mga two-digit lucky numbers ngayong umaga mga kalaki. Tara na po! Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan po mga kalaki. Ang una nating mga two-digit lucky numbers na ibibigay ay, anyway, pwede po ang mga lucky numbers natin sa S T L, sa Lotto, sa National, sa Jueteng at sa abroad mga kalaki. Pwede po ang ating mga lucky numbers, okay? Kaya mga kalaki, eto na po ang ating mga two-digit lucky numbers. Umpisahan po natin sa Batangas, dose otso, Bataan, trenta disinwebe, Butuan, singko, ot, anto, singko disinwebe, Benguet, tres kwatro, Iloilo, dose disisais, Leyte, siyete bentidos, Samar, otso nuwebe, Parañaque, uno trenta, Manila, dos tres, Pasig, nuwebe kwatro, San Juan, disiocho kinse, Marikina, bente uno disisiete, Tabuk, tres dose, Bicol, otso bente uno, Baguio, diyes bente tres, Bulacan, uno kwatro, Bohol, dos disisais, Capiz, trenta y singko trenta y uno, Roxas, bente tres bente, Tuguegarao, dose onse. Ayan, Isabela, otso kinse, San Mateo Rizal, singko dos, Cainta Rizal, bente uno tres, Taytay Rizal, kinse bente kwatro, Antipolo, bente siete trenta, Montalban Rizal, uno trenta y singko, Angono Rizal, kwatro Gs, Romblon, bentidós kinse, Quezon City, dieciocho dos, Pampanga, uno bente, Pangasinan, bente kwatro bente tres, kaingay naman nun, La Union, bentidós disisiete, Ilocos Sur, singko bente uno.
Ilocos Norte, fourteen eighteen, Nueva Ecija, seventeen twenty-five, Nueva Vizcaya, nine twenty-nine, Masbate, three nine, uh, Cebu, eight Gs, Aklan, three one, Aurora, twelve thirty, Laguna, five eighteen, Quezon, twenty-three twenty-nine, Olongapo, eight seventeen, Davao, five twenty-six, Tarlac, nine one, Quirino, ten twelve, Bacolod, thirty sixteen at Cavite, seventeen eleven. Ayan mga kalaki, puputulin mo natin sa Cavite ha, para po sa masusugid nating mga followers dyan na walang sawa po na nakatutok sa atin araw-araw mga kalaki. Para po makatanggap po kayo ng mga legit na mga lucky numbers araw-araw, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin niyo po kami sa Facebook. Ayan, i-search niyo po Red Parunquin po sa Facebook. I-check niyo po ang followers. Dapat meron pong four hundred thousand followers. Check kami po yan. At meron po tayong second account, Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako, na meron po tayong fifty-one thousand followers mga kalaki. At syempre, Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account natin sa social media sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na naka uh, sixteen thousand six hundred followers na po tayo. At syempre po TikTok, kung saan kami nagsimula ni Lola Carmen. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong four hundred twenty-four thousand followers mga kalaki. Ayan po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayo humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, magpa-code, at mag-request po. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, nagsishare ng mga video namin at nag-heart mga kalaki, automatic po padadalan ko po kayo ng lucky numbers agad-agad po sa messenger nyo at tatayaan niya ng tatlong beses po. Good for three days po bago po natin palitan. Okay, tandaan nyo po, ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for three months naman po. Ako po ang magbibigay ng tatayaan mo sa loob ng three months sa Lotto, sa Jueteng, sa National, sa abroad at Pilipinas. Ako po magbibigay sa iyo. Tututukan kita sa mga laban mo araw-araw sa Pilipinas at abroad. At mga kalaki, sa mga una pong magpapamember, ngayong araw na to, bibigyan ko po kayo ng discount para po bago matapos ang April na to mga kalaki, member ka na at matututukan na kita at i-code ko ang birth month at birth year mo mga kalaki. Malay mo naman, dito swertihin ka, di ba? Ilang beses ka na bang tumataya ng mga lucky numbers na yan, nananalo ka ba? Di ba? Hanap ka ng hanap ng magagandang code, bakit hindi mo subukan ang aming private consultation member at ang mga lucky numbers na binibigay ko dito sa aming Facebook, YouTube at TikTok. Okay, sa mga magpapamember po, make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, kaya ito na mga kalaki, ituloy na po natin ang pamimigay ng mga two-digit lucky numbers po sa Taguig. Taguig, ito na po, number two five, Mindoro, twenty-three one, Marinduque, sixteen twenty-four, Caloocan, eight fourteen, Muntinlupa, five twenty, Palawan, ten eighteen, Zambales, thirteen twenty-nine, at Apayao, fifteen seventeen. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga two-digit lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet maya-maya pagising nyo at make sure po mga kalaki na mga lucky numbers namin, aalagaan nyo po ng three days bago po natin palitan. Okay? At syempre po mga kalaki, ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan. Shout out po tayo mga kalaki sa, ayan po kay Sir, ano to? Sir Emmanuel ng Paco, Manila. Ayan, Sir Emmanuel Legaspi ng Paco, Manila. Shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat po. Isa po siyang, uh, tawag dito, Grab delivery driver po siya. At syempre po mga kalaki, shout out po sa mga delivery dyan. Delivery man, delivery boy, saludo po kami sa inyo. Napakagrangal po at napakaganda po ng trabaho na yan. At maraming salamat po sa walang sawang pagtutok po sa mga lucky numbers namin araw-araw. Manila, na panalo ko na yan, Manila. At syempre po, sana magkita-kita tayo dyan. Nagsisimba ako sa Quiapo every, every year. Okay? At syempre po mga kalaki, dito naman po sa mga vegetable vendors po naman dito sa may Silang Cavite. Hello po sa inyo sa public market dyan sa Silang Cavite. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagtutok po sa atin dyan. Nila Ate, ano to, nila Ate N, N Endang, Ate Indang at sila Ma'am Sheila. Hello po sa inyo sa mga uh, vegetable vendors po dyan sa, sa Silang Cavite. Hello po. Maraming maraming salamat po. Mananalo tayo mga kalaki. Claim it. Good luck. Gising na!